Okay, magandang araw mga bro. Welcome back na naman sa aking YouTube channel. At ngayon ay meron na naman tayong share sa inyo mga bro. Yan, bali patungkol na naman ito sa washing machine, tungkol sa pagwa-wiring ng kanyang motor. Yan, pero bago tayo dadako mga bro sa ating video ay mayroon pa akong share sa inyo na ibang mga idea. Ayan, bali ang naging problema kasi nito mga bro ay itong kanyang motor. Lagot-lagot na yung kanyang mga winding, oh. Grabe, oh. Ayan, putol-putol na. Nagkaroon ng corrosion. Ayan, oh. Ayan, kung mapapansin nyo, ang ginamit dito na pinaka-coil niya ay aluminum. Kaya ito yung mga pag nakatikim ng ano, ng basa ng tubig, nagkakaroon ng puti-puti. Ayan, nag-aasin-asin, oh. Bali hindi na natin siya mahagilap kung saan-saan dyan yung mga nakadugtong dahil masyado nang marami mga bro yung lagot-lagot niya. Ayan, buti kung isa, dalawa, tatlo lang, pero ito sobra na, sobrang dami. Yan, malilito na tayo dyan. So ang maganda dyan, papalitan na lang ng motor. Okay, bali mayroong binigay ng may-ari mga bro dito na ano, isang motor ng washing machine na sinauna na panahon pa ni Kupong-Kupong, yung kuwan pa nito, pinaka-cover nito ay kuwan nito. Bali lata pa yung pinaka-cover nito noon nung sinauna. Bali magpa hanggang ngayon mga bro ay ginagamit pa ito ng may-ari sa kudkuran. Pinagkukudkod daw niya ito sa nyog. Ayan, bali tinanggal na lang niya yung kanyang talim. Tawa, nandito pa nga yung pasama niyang ano, capacitor, pero ang gagamitin natin capacitor ay yung nandun, yung dati doon. Kakabit natin mamaya. So bali ang naging problema nito mga bro, isa pa na tips na ibibigay ko sa inyo, mas maliit tong kanyang shafting, mas malaki yung shafting nun. Yun ay kung yun, 12 mm, samantalang ito ay 10 mm. Yan. So bali ang kanyan, magiging problema yan pagka nilagay nyo itong pinakapulya niya ay kalog. Ayan o. O, kalog. Ang gagawin naman natin dito ay magsasapi tayo dito ng yero. Ayan, sasapian natin ng yero para hindi siya maalog na ganyan, para iwas makan. Pero yung pagkalagay natin ng sapi mga bro, dapat hindi siya wibigil-wigil kapag umiikot na ganyan, oh. Ayan. So pati yung pinaka kon dito, pinakakaltas niya dito ay halos di parehas. Mas mahaba ito, samantalang ito ay mas maikli.
Ito mga bro, ayan, mas maikli ito. So ang gagawin natin, susukatin natin. Ganyan oh. Sukatin muna natin yung pinaka I-core niya pala. Ito. Ayan. Ganyan lang natin oh. Ayan. Hindi na natin kailangan ng metro. Tapos ganyan natin. Kung nakuha na yung sukat niya, ayan. Okay na siya. So ang kukunin naman natin ito. Mula dito sa hangganan nitong pagkakaltas niya dito, kunin natin ganyan. Ayan. Tapos lapag natin doon. Ito yung kukunin natin mga bro. Yan, igaganyan natin. Ganyan, tapos lagyan natin ng marka. Ang mangyayari mga bro ay iaabot natin dito yung pinaka kaltas nito hanggang dito para ano, umabot dito yung pinakapulya natin. Kasi pagka dito lang, hindi siya naka-align dun sa pinakapulya ng gearbox natin. Okay, so gamitan natin ng electric grinder. Ilis na natin to mga bro para hindi sa gabal. Dahil pinakita ko lang sa inyo. So i-grind natin mga bro. Okay, bali na i-grind na natin mga bro, ayan oh. Pwede na siya. Ayan, bali pantay lang na ganun para may dating natin dito yung pinakapulya. Okay, so ang mangyayari ay magsasapi na tayo. Bali kunin lang natin mga bro yung sukat nito, ganyan oh. Ayan. Tapos sukat natin dito sa yero. Ganyan, tapos dito. Ayan. Tapos gamitan din natin ng ano, yan pinaka kuha natin roller para tuwid yung kanyang pagkatabas ba. Okay.
Bali ito na mga bro yung kwan natin, oh. Ayan, oh. Ayan. So medyo ilubog lang natin. Ayan, bali sagad na siya. Okay na. Higpitan na natin mga bro. Okay, bali nahigpitan na natin mga bro. Ang susunod ay ilalagay na natin dun sa pinaka base niya, dun sa pinaka washing machine natin. Okay. So ikakat ko na lang mga bro yung paglagay ko para hindi gaanong humaba yung video natin. Ang buod nito mga bro, ituturo ko sa inyo yung pagwa-wiring nito. Ayan, kumbaga magkaiba yung color code kasi iba yung color code ng wire eh. Ito yung dati mga bro, oh. Ayan. Iba yung color code ng kanyang wiring. Ayan, oh. Ayan, magkaiba yung kanyang kulay. Ayan, black, red, blue ito. Ito naman ay yellow, blue, orange. Okay. So antabayanan nyo mga bro, i-update ko kayo kapag naikabit ko na dun sa kanyang pinaka-base. Okay mga bro, nailagay na natin yung ating motor ng washing machine sa ating pinaka washing machine. Ayan, bali ang unang ilalagay natin, wag natin kalilimutang ilagay itong ating pinaka ground, itong may kulay na yellow stripe green. Yan, ito mga bro, itong may eyelet na ito, oh. So i-ground natin dun sa pinaka body ng motor natin. Ilagay natin.
Okay, bali na i-ground na natin mga bro. Ito na siya oh. Yan. Ayan. So ang susunod naman mga bro, dahil hindi parehas yung color code ng wire ng dating motor na tinanggal natin o binaklas natin, ayan oh, hindi sila magkaparehas. Para makasigurado tayo, gamitan natin ng multitester. Yan, mamaya na itong pinaka-cord natin na ito. Dito muna tayo magpupokus sa ating wiring ng motor natin, itong tatlong ito oh. Ayan. So kunin natin yung digital multimeter natin. Set natin sa ohms mga bro. Ayan. So yung pinakamataas na reading ng ohms, ayun yung ating capacitor. Ayan. Tapos medyo ipupokus lang natin. Okay. So dito tayo sa tatlong wire ng natin, motor. So pagka ganyan mga bro, di ba dun sa ibang wiring ng motor ng washing, ang karamihan na pinaka-common nila ito, blue. Pero titingnan natin kung ano yung pinakamataas na reading dito, ano. Okay. So test natin muna yung pinaka blue saka red. So tandaan nyo lang mga bro kung ilang ohms ah. Yung pinakamataas na ohms, yun yung ating capacitor, pagkakabitan ng capacitor. So meron siyang 93. Subukan naman natin dito sa black, 46. Subukan naman natin sa red black. Red black mga bro, 47. So ang pinakamataas kanina mga bro, ilan na yung kanina? Itong ano, blue saka red. Ito yung pinakamataas kanina eh. Ayan o, 96 ay 93. So ibukod na natin mga bro itong dalawang ito. Ito yung papunta sa capacitor natin. Ito naman yung common natin, itong kulay black. Ayan. So note mga bro, kapag yung pinakamataas na reading ng ohms ng wiring ng motor natin, automatic yun yung ating capacitor. Tapos automatic naman yung matitira, yun yung ating common. Okay. So i-connect natin dito yung natin mga bro. Dito naman sa pag-connect ng ating capacitor, kahit alin dito mga bro pwedeng baliktad, magkabaliktad. Okay, kabit natin.
Yan. Kahit magkabaliktad mga bro ah. Kunik naman natin to. Yellow saka red. Kahit magkaganon yan, okay lang. Okay. Kabit natin. Yan. So bago natin ipipix mga bro ay titesting muna natin. Okay, iwawiring muna natin lahat. Yan. So dito naman mga bro sa pinaka natin, cord natin, ayan o. So bali ang karaniwang pinaka-common natin dito ay itong blue. Blue mga bro ah. Tapos yung common naman natin doon sa pinakamotor natin ay black. Ayan. So i-connect natin. Okay, na-connect na natin. Ito namang kulay brown mga bro, ito yung papunta dun sa pinaka timer natin. Yan, sa timer naman natin mga bro, dito sa tatlong ito, ang pinaka common natin dito, karaniwang ginagamit mga bro ay kulay brown. Ayan. So para makasigurado kayo mga bro, puntahan nyo na lang yung pinaka timer. Itong kulay brown ay papunta dun sa pinaka switch ng timer. Yung pagka pinihit mong ganun, mag-switch naman, papunta naman dito sa dalawang wire na ito, kaya nagpapalit-palit ito na nagkukontak, kaya may forward reverse yung ating wash motor natin. Okay, so i-connect natin ito mga bro. Ito yung pinaka-common natin papuntang timer. Ito naman yung galing sa isang kuan natin, cord natin o sa plug. Okay, connect natin. So ito naman mga bro, itong dalawang ito papunta rin dito sa capacitor ito. Dito sa dalawang yellow na ito ng capacitor. Ayan. So i-connect natin. Kahit magkabaliktad yun mga bro ah. Yan. Itong yellow at saka itong gray, kahit magkabaliktad yan ang pag-connect sa capacitor, ganun din. Ayan. Connectin natin yung kulay green natin. Ayan mga bro, subukan natin paandarin ngayon. So iwasan lang ninyong pag magtitesting kayo, baka may nagdikit sa mga kon ninyo. Ayan, tanggalin natin yung pinaka-tester natin doon, baka kon.
Okay, paandarin lang natin mga bro yung pinakakuha natin. Timer. Punta natin yung ating timer. Yan, ito oh. Okay, paandarin natin. Okay. So, napaandar na natin mga bro. So, kunin natin ngayon yung pinaka-cord ng kuha natin. Yan, bali ito yung cord ng kuha natin mga bro. So, ilusot natin dun. Ayan oh. Ni, sumabit naman. Okay, subukan natin isaksak ngayon mga bro, kung iikot yung kuha natin. Ayan oh. Walang cut para sabi nilang walang daya. Ayan oh. Oh. Ayun. Okay. So, ayos. Okay ah. Ayos mga bro. So, tanggalin muna natin sa saksakan. Ayan. So, ayos na yung wiring natin. Ganun lang mga bro. So, ang mangyayari dito mga bro, dahil na-testing natin, okay na, umikot na siya. Iaayos ko lang ito. Tapos ibabalik ko, tapos ipa-final test natin mamaya, i-update ko na naman kayo. Okay. Okay mga bro, bali na ibalik na natin yung ginagawa nating washing machine na Labamatic. Ayan. So, subukan natin testingin ngayon mga bro. Ayan o, nai-organize na rin natin yung kanyang pinaka-wiring. Ayan o. Yan, naiayos na natin o. Yan, susubukan natin isaksak ngayon. So, bali ito yung kanyang plug mga bro. Yan. Isaksak natin sa ating plug. Ayun. Okay. Ayos. So, okay na mga bro, ayos na.